Good morning, guys. Eh, dagdag tips lang po, dagdag tips. Sa mga nakaka-experience ng ganito. Yan, kahit hindi nyo na kuskusin yan, makakalas yan. Medyo babadan lang, ibababad nyo. So bibigyan ko kayo ng, na-try ko na to. Hindi ko siya gagawin ngayon. Sasabihin ko lang kung anong formula yung ginagawa ko dito para maalis yan. Asin lang to eh. Kasi pag kinaskas mo yan, mag-iiwan yan ng gasgas eh. So ang ginagawa ko dito, secret to ah, secret formula to ah. Pero effective siya. Yung mga puti, asin yan eh. Ito asin yan eh. Yan, asin yan. So ito kasi medyo dati na yan, hindi ko pa naano to. Pero yung kabila, yun, na-testing ko na yun eh. Yun, na-testing ko na rin yun. Kaya medyo mas ano yun eh. Ito lang, hindi pa kasi na naasikaso na. Ayan oh, nabawasan na yan. Mas maitim yan. Ito kasi yan, puti. So, yan, ituturo ko na yung formula. Wala akong ano ngayon, wala akong sample ngayon. Pero itry nyo lang, yung sa mga gustong mag-try. Ano lang to, mas maigi warm water or mainit na tubig. Or, huwag nyo nalagyan ng tubig, mainit na suka. Kung halimbawang 1 litro gagamitin nyo, kalahating litro warm na suka, kalahating litro dishwashing liquid. Mas mainam yung dishwashing liquid na may brand kaysa yung ginagawang dishwashing liquid. Mas effective kasi mas matapang kasi yung branded. Kumbaga, wala kasing diluent yun, puro yun eh. Pag yung mga ginagawa kasi, may ano ng tubig. Kumbaga, mas puro yung branded. Kaya mas effective yon. So, warm na suka at saka tawag dito, at saka dishwashing liquid. Kalahati, kalahati. Pero kung puro yung dishwashing, kahit hindi kalahati. So gawin yung para 800 ml yung suka na warm. Tapos yung dishwashing nyo mga 200 lang para maging isang litro. Kasi mabula na yun eh. Tapos ibabad nyo lang. Ibabad nyo lang. Mga ilang try. Huwag nyo kukuskusin ha, huwag nyo i-scotch brite. Kasi pag in-scotch brite nyo yan, yung makinis to.
Pag kinuskus nyo ng Scotch Brite yan, may mag-iiwan nyo ng talas o ng gasgas. So, yun na yung susunod, yun na yung kakapitan ng asin. So, hayaan nyo lang siyang mag-drop. Hayaan nyo lang siya na mag-ano. Tapos, pwede nyo siyang hugasan ng foam. Yun, foam lang. So, mawawala yan dahan-dahan. Hindi naman ganun ka, I mean, agad-agad, hindi. Kailangan nyo ibabad, tapos ilang ulit. Siyempre sa unang try, malelesen, tapos pangalawang try, malelesen ulit hanggang malesen ng malesen ng malesen hanggat mawala. Kasi baka manggigil kayo sa unang linis kasi gusto niya agad. Hindi. Ibabad nyo lang muna. Yun lang. Yun yung secret. Pero ngayon hindi na siya secret kasi sinabi ko na. Yun yung ginagawa ko kasi. Effective siya kaya hindi ko siya i-recommend kung hindi ko siya nasubukan. So try nyo lang. Sa mga gusto mag-try, wala namang mawawala. 'Di ba? Total, lilinisin nyo din naman. So bakit hindi natin i-try? Yun lang po. Sa mga gusto mag-try, i-try nyo lang po. Hindi na po siya secret formula. Sinabi ko na rin. <laughs> Good morning. God bless sa ating lahat.